Good morning! Andito tayo sa Tagaytay at gumamit tayo ng pinagbabawal na technique. So, gagawin natin ngayon ang Taal Lake Loop na matagal-tagal ko nang hindi nagawa.
Challenging ang ruta natin ngayon. Babagtasin natin ang mga bayan paikot ng Taal Lake. Una, lulusong tayo sa notorious na Sungay Road, aka Ligay Drive, pababa sa Talisay, Batangas. Clockwise ang ikot natin, uh, Mataas na Kahoy, Cuenca, tapos side trip muna sa bayan ng Taal. Mula naman dito, tuloy lang sa San Nicolas, Laurel at balik sa Talisay. Bilang finale, ang mahabang ahon sa Sampaloc, paakyat muli ng Tagaytay. one hundred sixteen kilometers ito at may elevation gain na one thousand seven hundred meters. Ang daming mga nangyari sa ride na to.
Morning. Hirap ahunin to. <laughs> Isa to sa mga sinusumpa kong ahon eh. Mamaya sa Sampaloc tayo ahon. Siyempre mahirap din yon. Pero ang ganda ng view. Wow, ang ganda. Mukhang mahaba-haba tong araw na to. Nafe-feel ko. <laughs> Ingat. Ang ganda ah.
Haba ng lusong na to. Nakangawit din pag nakababad ka sa preno. Medyo alalay lang din kasi kami dito. Madulas yung daan at hindi namin kabisado. Sa dulo, matutumbok ang bayan ng Talisay.
Ito. Eh, itong kalsadang to, dito dumadaan din yung ano, yung Audax Batangas na ruta. Ito.
Maraming way para ikutin itong Taal Lake. Ang pinakasimple ay yung mag-i-stick ka sa main road. Sa ating ride ngayon, iniisip kong pasukin namin ang ilang mga inner roads, particularly yung mga malapit sa shoreline ng Taal Lake. Mukhang maganda ang tanawin at isa sa mga nakita ko sa mapa habang nagpaplano ay itong Banadero Baywalk. Pero mukhang may sections dito na either sira o ginagawa pa lang.
Ay, putol. Putol ba yung daan? Ah. <laughs> Yun lang, putol pala yung daan. So balik tayo. Oh, at least naka ano. Dito sa mapa kasi diretso eh.
Mukhang may daan dati.
May daan dati. Nasira. O tara. Balik tayo, labas ulit. Okay, mali. <laughs> Maling daan. Mukhang na ano to, naapektuhan ng bagyo. Kung saan saan naman tayo napunta nito. <laughs> Kaya dapat talaga mountain bike ginagamit ko eh. Baka masira na naman tong gulong sa harap. Yung gator skin okay lang eh. Pero ngayon kasi naka
Ano pala gamit?
naka ano pa ako sa harap eh, yung Vittoria na gulong eh.
Ah, yung likod lang.
Likod lang yung gator skin eh. Merong Castillo. J Castles.
Ganda. Kaya. Wag na. Parang la lahat na lang hihintuan na. <laughs> Baka gabi na tayo. <laughs> Mayroon bang ibang ganyan na view mamaya? <laughs> Wow.
Tago eh.
<laughs> Ito na simula ng ano, uh, unang mahirap na ahon. Nasa ano na tayo, uh, mataas na kahoy. Ayan. Ang taas nga. <laughs> Patay. Wow. <laughs> Dahan-dahan lang. Mahaba to. Walang recovery to. Ay, hindi pa ata itong mataas na kahoy. Ewan ko na. Wow. Wow.
Ah, ba yan?
<laughs> Hindi ko nakikita yung taas.
Hindi ko kaya ito ah.
Subukan mo na lang.
Try ko ba?
Wow. Pero maiksi lang. Tama ba?
Hindi makita kung dulo eh.
<laughs> Ang taas. O, pero sa ako. Okay lang magtulak.
Try ko pa rin.
Ang nakakatakot dito, madulas. Ah. Grabe naman to. Oh. Grabe, ang hirap na. Hirap. Dali lang, no?
Wasak.
<laughs> Morning. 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 Morning, ingat.
Ganda din ang daan dito, tahimik. Nasa kagubatan na tayo ah. Ah, nasa kagubatan na kami. <laughs> Nasa na ba to? Hindi ko na alam kung nasan kami. Nabudol maps kami. Pinasok kami sa ano, sa looban ng mga ano, bayan-bayan. <laughs> Meron pa kanina yung ano, akala namin dead end, ginagawa yung kalsada, sinesemento. Pero buti pinadaan kami. <laughs> Adventure. Woo! Hindi tayo pupunta dyan. <laughs> Ayoko. <laughs> Ayoko pumunta dun. Dyan, dyan tayo sa likod yan. Hindi tayo bababa na dyan. Pero yun yung tingin ko Ma- Mount Maculot yan eh. Yung, yung cliff na yon, yung nandun oh. Cliff. Yun oh, yung bundok na yan.
Nakaka twenty kilometers pa lang tayo at this point. Medyo napatagal tayo sa mga di na-expect na sirang daan at ahon sa dulo ng Wawa Road. Yung inakala kong ahon kanina papunta sa mataas na kahoy, hindi pa pala yon dahil nasa Balete pa lang tayo at this point. Up ahead pa yung ahon at mas mahaba ito.
Kung tama yung tingin ko sa mapa, meron pang isang ahon dito sa ano, uh, mataas na kahoy. At mahaba-haba din. Loop. Ito na yun. Dahan-dahan lang.
Balete, Mataas na Kahoy Road ang pangalan ng kalsadang ito sa mapa. Mahaba din ang ahon na to. Sa Strava, ang pangalan ng segment na to ay Kinalaglagan Full Climb, four point four kilometers na may seven point one percent gradient.
Ingat.
Sa bandang umpisa yung steepest section na may one kilometer at eleven point two percent gradient.
Ang hirap. <laughs> Ah, ang haba ng ahon. Bibihira mo lang masabi sa isang ride na ano. <laughs> Ang sarap sa pakiramdam ng six percent na gradient. Santol na, manggahan pa. <laughs> Asim. Kumain muna kami. Medyo low on energy na kanina. Sarap ng ano, sarap ng Loming Batangas. Solve.
Makakabawi naman tayo ngayon sa pace. Mahabang gradual na lusong kasi itong Cuenca Taal. Mga twenty kilometers din.
Ride safe. Tingin ko ito yung Mount Maculot eh. Check natin sa mapa mamaya. Medyo lumalamig na. Habang lusong naman. Nakabawi. <laughs> Sarap. Haba ng ano. Haba ng lusong eh.
Mamaya na naman iiyak eh.
<laughs> Malapit-lapit na tayo sa Taal.
Whew.
Noong seven fifty-five. At at iginuho ng lindol. Grabe yung
Yung lindol.
ilang beses na siya na nasira. <laughs>
Actually nung ano, ewan ko kung anong, ewan ko two hundred years ago o three hundred years ago, yung meron ako nakitang lumang mapa ng ano eh, nung Taal area, Batangas. Actually hindi ka makakapag-Taal Loop nun eh. Yung ano, yung dagat konektado sa ano, sa Taal Lake. Konektado yon dati.
Ah.
May ganong mapa akong naki, na, ano eh, na, nakita eh. Siguro mga seventeen hundreds, eighteen hundreds yon. Tapos biglang merong malakas na ano, pagsabog o lindol ata na nagsara yung ano na yon.
Ah, sabog. Hmm.
So dati, kung uso na yung bike noon, hindi, hindi ka makapag-Taal Loop. <laughs>
Pasilang nyo, pasil.
Kasi lang, <laughs> oo, babalik ka. <laughs>
Ganda ng bayan ng Taal. Parang mini Vigan dahil sa mga lumang struktura. Kumain lang din muna kami ng saglit dito para makapag-recharge din.
fifty kilometers to go. Kaso, <laughs> siguro yung last ten kilometers doon mahirap. Um, aahon tayo ng ano, Sampaloc, Patagaytay.
More than halfway na din tayo at this point. At on the way na tayo pabalik sa edge ng lake, sa bayan ng San Nicolas, Agoncillo, Laurel at Talisay. Medyo makulimlim na rin sa mga oras na to at mukhang nagbabadya na ang ulan.
Okay. Woo! Ganda. Oh. Ang daming lumot ngayon ng ano, ng lake.
Hinto muna tayo sa viewpoint sa Laurel Agoncillo Road. Alas kwatro na ng mga oras na to at may thirty-five kilometers pa tayong papadyakin. Isa kasi to sa mga area na may magandang view ng Taal Lake. Kaya dapat lang na hintuan natin to.
<laughs> Kailangan makaalis dito. <laughs> Baha, malalim. Maagos. <laughs> Laban lang. <laughs> Ang kinaganda nito actually, nalinisan na yung mga gulong namin. Malinis na. <laughs> Woo! Woo! Kanina sobrang init. Ngayon naman umuulan. <laughs> Malapit na. Na-imagine ko na. Ayun no, Tagaytay na yun eh, yung matataas na yun sa likod. Ah! Tuyong-tuyo ang paligid. Parang wala lang nangyari. <laughs> Lapit na. Pero may ahon pa. <laughs> Tagaytay. Nakita ko ang Tagaytay sa taas. Ay mag-switch. Ay magpalit sa harap. Yun. Tagayin lang natin to. Whew.
Ito na ang final boss, ang ahon sa Tagaytay Talisay Road o kilala ding Sampaloc Climb. twelve kilometers ito at may six hundred meters na elevation gain. Category two climb ito at may five percent na average gradient.
Ibig sabihin naka two kilometers na tayo mula kanina. <laughs> Hindi, actually may lusong dyan ng konti eh. Sa gitna. Ayun, pumatag ng konti.
Padilim na nung nag-umpisa kaming umahon dito. Medyo na-underestimate din namin ang ride ngayon. Di namin in-expect na aabutin kami ng gabi. Wala kaming mga ilaw na dala. Mabuti na lang may built-in na ilaw yung helmet ni Volky.
Lapit na kami.
Tapos para makita ang daan, ginamit ko na lang yung flashlight ng phone. Dahan-dahan lang din kami pumapadyak. Mahirap na, baka maaksidente pa kami.
Oh, yan na. McDo. Tabi ng kalsada yan. Ayun na eh. Nakita ko na. Haba ng araw na to. Pero <laughs> success naman. Ah, thank you Lord. At uh, safe kami. Epic. <laughs> Ang dami nangyari ngayong araw na to.
Every time na mag-Taal Loop ako, lagi siyang nagiging memorable. At bakit nga ba hindi? May epic na view, may epic na climb, at mayabong na kasaysayang bumabalot dito.